Ni Vulcan.
Anak ni Vulcan? Oh, biglang sumabog yung mamaya. Huh? Gandahan ng mga torete ngayon, oh. Ah. Yan naman naman ang kanyang kilay, oh. Kulay puti. Magkano yan, sir? Sir, marami nagtatanong. Bakit daw po yung mga presyo ng mga bakang Lemery, bakit daw mataas? Bilog. Oh, puting-puti pa.
Pogi.
Oh, pogi. <laughs> Ah, ganun po ba?
Sadyang kulang.
Kulang ang tadyang. Pag ganun, sir, anong epekto sa baka? Puti, kailangan puti yan. Ay, anong ginawa dyan? Bakit naging itim? Ano naman po pa yung epekto doon sa puyo, sa, sa baka? Ano pong ginagamit nyo para tumaba baka nyo? Ano naman po epekto nung paglaki ng baka doon sa manipis na ano?
Tawad yung anim na po, limang libong hinihingi sa akin. Kung kaya mo, sa'yo ko bibigay, fifty-five. Wala na tayong kinukuhanan. Kayo magkukuha ng pay. Sa'yo ko lang kinukuha niyan. Sabi ko nga sa'yo, para ka nakabiling grass cutter.
Dito tayo sa mga junior balls, mga malalahing torete galing Lemery, Calatagan. Ayan, tanong natin to si Totoy kung magkano ba tong magandang torete niya. Ito ay junior balls na. Lampas na sa pagkaguya. Kaya magkano ba isang baka ma?
Patong seventy-five.
Patong sa seventy-five thousand. Lemery?
Hmm.
Ah, patong sa se.
Panak ni Panak na stall.
Ah, patong sa seventy-five thousand.
Anak din ni Vulcan.
Anak ni Vulcan? Oh, biglang sumabog yung mamaya. Uh, anak ni Vulcan. Ayan, patong seventy-five thousand.
Aray isang aray.
Ayan. Bawat isa. Ayan. Ganda nito.
Ate mo, ang ganda ng tenga
Ayan, oh. Ganda ng tenga, haba, no?
Sanda, walang kabawas-bawas.
Patong sa seventy-five thousand. Ito galing Lemery din. Quality din to. Kaganda. Ayan. Ayan. Ang gandang baka. Quality. Kaya magkano yan? seventy-three? seventy-three thousand naman to. Ganda, oh. Quality. Galing Lemery, seventy-three thousand. Ayan, magandang torete din. Ah, ah. Nagagandahan ng mga torete ngayon, oh. Ah. Ayan, ah. Mistiso. Yan naman naman ang kanyang kilay, oh. Kulay puti. Magkano yan, sir? Magkano? sixty-nine? sixty-nine thousand ang halaga. Ay, kaganda naman, oh. Pwede nyo pang tawaran yan sa sixty-nine thousand.
Panood kita sa YouTube.
Ay, salamat po. Ayun, sixty-nine thousand yan. Torete galing Lemery po yan. Lemery.
Ito, maganda din torete. Puro maganda lahat. Walang pangit. Ayan, pati mga may hawak. Ah, magaganda rin.
Ay, ang bahay.
Ayan. Magkano yan, sir?
Sinto quince dalawa.
one hundred fifteen thousand dalawang torete. Galing Lemery. Ayan. Ayan, magaganda lahat. Walang pangit. Mga baka Lemery. Sir, marami nagtatanong. Bakit daw po yung mga presyo ng mga bakang Lemery, bakit daw mataas?
Eh, sobrang quality.
Sobrang
Sadyang magagandang klase.
magagandang klase kaya maganda din ang presyo.
Oo. Kaya ang presyo eh.
Magandang klase kaya medyo pricey ang kanilang baka galing Lemery. Saka quality naman, ayan.
Entertainment.
Ayan ang baka nila, one hundred fifteen. Ayun ang dahilan kung bakit sa mga comment ninyo ay medyo mataas ang presyo nila doon sa kumpara sa mga iba. Ayan. Ari naman nakapakagyot, bilog na bilog ang baka. Ayan, umanang-manang siya naghahawak. Bilog na bilog. Oh, puting-puti pa.
Pogi! Pogi!
Oh, pogi. <laughs> Oh, bilog na bilog kahit maliit lang oh. Ganda ng katawan. Torete pa lang yan. Magkano yan, sir?
Ayun.
Ayan, yan.
Mahigit na limampu.
Mahigit sa fifty thousand. Ayan, ganda ng katawan nito. Oh, bilog na bilog. Kitang-kita na yung ganyan, oh. Oh, kita mo. Mahigit fifty thousand ang halaga. Puting-puti. Ang bilogan ng puwet. Oh. Ayan, fifty thousand mahigit ang presyo ng mga yan. Ang gaganda ng mga torete, puting-puti. Bilog na bilog ang puwet. Ayan, oh. Tsaka ang bait. Oh, ang bait pa, oh. Ang bait. Ang bait. Ganda. Oh, para nakipaglaro ka pa. Eto, nabili na yata. Ayan, dalawang torete. Magkano ba kabili, sir? one hundred?
Up, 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 up.
Ay, sorry po.
Dalawa.
one hundred thousand ang pagkabili. Ayan. Dalawang torete. fifty thousand ang isa. Ayan.
Dadalhin sa Sariaya, Quezon.
Saan niyo po dadalhin, sir? Sariaya, Quezon. Ayun. Ito ay bili nila, sir. one hundred thousand dalawang torete. Ayan. Mga patabain na. Ayan. Shout out sa mga taga Sariaya ang magbabaka. Ay. Magkano bili, sir? forty-eight? forty-eight thousand. Yan, malaking torete. forty-eight thousand ang halaga. Ayan, forty-eight ang pagkabili nila.
Ano, ano po ba sir kapag mayroong ganon?
Ha?
Pag mayroong ganon, ano po ba? Parang bukol.
Putol ang tadyang kulang.
Inborn naman.
Ah, ganon po ba? Kulang ang tadyang?
Kita mo dapat diretso pa yun.
Ah, dapat ito ay diretso. Ah, dapat pala yung ano na yan ay diretso. Ibig sabihin daw ay putol ang tadyang.
Ikaw, isa.
Pag ano sir, anong epekto sa baka?
Wala na may epekto.
Wala naman siyang epekto. Wala naman problema.
Di lang ano, magalit palaki.
Medyo magalit-galit.
Hindi masyado maglalalaki.
Magalit palaki. Mahirap-hirap yun.
Ah, maganit. Maganit pa, lakihin. Ito daw ay putol ang tadyang. Ayan.
Kaya lang, medyo mabagal-bagal ang improvement.
Ang paglaki, oo. Pag ganun, ma...
Maraming damong
Tanga niya sa
Ah,
nakakain.
bubo.
ah, magkaano daw epekto doon sa baka yung medyo putol ang ribs.
Ha?
Wala naman siyang epekto, kaya lang medyo yung improvement niya, medyo
Pero medyo, medyo matumal ang paglaki. Yeah, medyo matumal ang paglaki niya.
kailangan ang Okay naman, wala naman siyang problema sa may problema naman siya.
Ah, oo. Kaya ito forty-eight, tapos sa inyo ay fifty ano.
Ayun.
Ito ang problema nito. Ah, malaking baka na siya. Ano naman kayong dahilan kung bakit nagkaroon ng ah, inborn talaga?
Inborn niya, tita. Inborn niya. Minsan ang buntot niya, kilikor.
Ah.
Tingnan mo nga ang buntot niya.
Mm.
Inborn yan eh. Hindi ito yung original na buntot niya.
O, paano po ba, nag-, paano nasabing hindi?
Eh, dahil yung kulay niya, kailangan niya, puti ito.
Ano, Tina? Tina?
Puti itong buntot.
Ah, puti kailangan, puti yan.
Oo, puti ito.
Ay, anong ginawa dyan? Bakit naging itim?
Nilagyan ng ano, spray, yung
Ah, tininaan.
Tinina?
Ah, so, ibig sabihin, ang, ano po ba pala tandaan kung anong dapat?
eh, yun ang kulay niya.
Ay, itong kulay niya. Kung anong kulay ng ganyan, ganun din dapat ang kulay ng buntot.
Balangan ang tawag dyan.
Ah, kinulayan.
Pag ganyan ang kulay ng bakang balat, puti ito. Hanggang dito ang lagyan niya, oh.
Ah, pag batik-batik na ganyan, kail-,
Ito, after one month, magiging puti na siya.
ah, magiging puti na.
Ibig sabihin, naloko ka dun sa parte na yun.
Ah, kulay lang naman. <laughs>
Hindi, minsan merong hindi nag-aalaga ng puti ang buntot.
Ah, ano pa, ano, ano pa kaya ang dahilan bakit ganun?
Eh, may mga erihiyo tayong sinusunod sa matatanda.
Ah, may superstitious belief, mga ganon.
Oo. Kaya kailangan ma- matindang pagpili. Katulad ko, hindi alam ng pinsan ko.
Ayan.
Dahil nga sila, baguhan lang sila sa baka.
Baga.
Eh katulad nito, ito problema niya after one month, ha, hindi ba't naging kulay puti ang buntot ng baka?
Maging puti na.
Mamumroblema rin siya. Spray ang ginamit dito.
Ay, in-sprayhan.
Yung pantina sa buhok.
Ah.
Okay lang naman siya, wala naman siyang problema. Nagkaroon siya ng itim at puti, hindi po pwede rin yun. Medyo
Ah, kapag pure white ang baka, kailangan ang buntot ay itim, pure itim.
pure itim. Yun ang tamang kulay niya.
Ah, yun ang tamang kulay.
Ito naman siya, ito mo.
Ayan ay nagbatik-batik.
Yan, yun, yun ang epekto.
Kaya kailangan yung buntot niya kulay puti. Kailangan kinulayan, kaya naging kulay itim. Ayun.
Wala naman siyang problema.
Ano naman po ang ibig sabihin ng puyo-puyo na yan?
Ito naman, pag tama siya dito, butas ang tawag doon.
Ah, butas.
Oo, pag dito naman, usong yung dalawa. Yung tapat ng ano. Ito naman, normal lang yung puyo niya.
Ah, normal lang ang puyo niyan.
Oo, at saka yung normal din ang puyo niya.
Okay din yung puyo nito.
Oo, okay lang. Hindi kasi hindi siya katapat ng pusod niya eh.
Ano naman po pa yung epekto doon sa puyo, sa, sa baka?
Eh, yung butas daw, tita, laging lagpas yung tita mo. Sabi nila, eh, butas nga eh.
Oh, ganun ba yon? <laughs>
Sabi nila eh, yun ang sabi ng matatanda.
Ah.
Eh, pagbutas daw yung inalalagaan mo, latasan mga thirty.
Ilan taon na po kayo nagbabaka, sir? Ah, napakatagal na pala. Sabi, eksperto na kayo sa pag-ano ng baka.
Hindi naman, kaya lang, kailangan,
Ano pong ginagamit nyo para tumaba baka nyo?
feeds din.
Feeds din, ano, anong, ah, pambaboy.
O, yung grower feeds ng baboy,
Mas maganda po ba ang
mas maganda, medyo mababa ang presyo kaysa cattle feeds.
ah, cattle feeds?
O yun din naman epekto eh. Maganda rin naman ang
Ah, maganda din naman. Ilan taon na po gumagamit ng feeds?
mga three years din ako. Yung patining naman.
Ah, mga, mga patining.
Kailangan pag magpi-feeds ka, yung one month before bago may benta. Para hindi ka malugi.
Ah, ah, ganon.
Hindi yung pagkabili mo ng cattle feeds mo, malulugi ka dyan dito.
Ah, ano naman sir, bakit kailangan nilang kukuritin ng yung bakang ganito?
Pag nakita mong manipis yung balat ng baka, magandang quality ng laman niya.
Yan. Katulad nito, manipis.
Manipis yan.
Ano yan, manipis.
Magandang laman. Pag tumaba siya, magandang laman yan.
Maganda ang laman.
Di pag malaki ang balat, manipis ang laman.
Ano naman to? Ano naman po epekto ng paglaki ng baka doon sa manipis na ano?
Malusog.
Malusog? Ah, malusog.
Dahil laman ang makikita mo. Ah,
Ayan. Kapag ganyan ang baka, malusog.
maganda ang laman ng baka.
Ano naman kapag halimbawa medyo may kakapalan?
Medyo mabagal-bagal tita, kahit mataba ang baka, medyo hindi siya gusto ng mamimili ng magkakatay.
Ah, magkakatay.
O medyo mababa yung timbang niya.
Ah, mababa ang timbang kapag makapal ang baka.
Hmm, ang makapal ang balat.
Ah, makapal ang ba ng balat ng baka.
Oo. Dahil akala mo mataba siya, pero yung laman niya,
Ah, balat lang pala. Ah, yun pala yun.
makakadaya din siyempre minsan.
Ah, ganon. Kaya yung pala pag tumitingin sila, eh, ginaganon nila, kinukurot nila.
Eh, kaysa ganito, kinukuret.
Ayan, tulad niyan, manipis ano, okay yan ano.
Ibig sabihin, mas malaki ang chance na tumaba siya.
Ah, mas malaki ang chance na lumaki ang katawan.
Hindi siya malubay.
Malubay. Eto, mura, malaki.
Yung pure kalidad. Dahil medyo tagalogin siya.
Ah, Tagalogin siya. Ito naman, medyo mag- maganda ang lahi.
Pangalawa, medyo may lahi na siya.
eighty percent ang lahi nung nabili nyo. Kaya medyo may mahal ng kaunti.
May lahi-lahi na siya.
Ah, may lahi-lahi. Itong dalawa. Pero maliit siya. Mas mahal siya yung malaki.
Oo. Pero mas mahal siya dito kaysa malaki.
Oo. Sa mga gusto bumili ng baka, meron na kayong tips na malalaman dito kay sir. thirty years na experience sa pagbabaka. May kung medyo marami nang alam sa pag-aalaga ng baka.
Kailangan alam mo yung Rico Amarillo ako.
Ayan. Pangalan niyo, sir? Rico Amaril lang, Sariaya, Quezon. Ayan. Shoutout sa mga taga Sariaya. Maraming magbabaka po doon, ano?
Madami.
Marapakarami. Thank you, sir. Siya binibigay nila dito sa buyer is seventy-three thousand five hundred.
Kano daw yan?
<laughs> Binibigay daw, sir, ng seventy-three five nung may-ari. Ayun, sir, yung may-ari, oh. Ayun ang puti. Ayan.
Parang
seventy-three five. Ayan. Binibigay ng seventy-three five. Ito kanina ay seventy-five. <clears throat> Ayan sila, sir. Ang uh, uh, nagkakagusto dito.
Lumban eh. Tama. Sabi ko, huwag niyo na akong bilay. Wala naman mag-aalaga.
Nakakaawa naman ang bibili ko na rin.
Anim na po, ino-offer ko limang libo. Ayaw pa.
sixty thousand. Ayan.
Walang yan.
Napakagaling kumain na rin.
sixty thousand.
Parang nga.
Ang ganda ng balat.
Parang grass cutter
Baka Lemery. Ayan, sixty thousand.
Kahit mag-alaga eh, wala. Kahit bata mag-alaga na rin.
Han. Ang hinihingi ko na sa sixty-three five po. Ang tawad niya anim na po, limang libo hinihingi sa akin. Kung kaya mo, sa'yo ko bibigay fifty-five. Wala na tayong kinukuhanan. Kayo magkukuha ng pa eh. Rekta ka na sa akin.
Wala kayong
Kung tayo may mga lagay-lagayan pa niya, eh lagi mahigit na anim na po.
Isa ikaw, tsaka rin pa, oh.
Oo, tunay. Barasa? Oo. Sa'yo ko lang kinukuha niyan. Ano mo pa na ba ang mga Sabi ko nga sa'yo, para ka nakabiling grass cutter. Hindi man sa pagkukuha sa iyo.
Bait pati ng baka.
Ay, tunay! Para ka nakabili ng grass cutter.
<laughs>
Pag ang gurapan mo yung mata mo tamaw, itali mo kahit pudpud na, alam mo.
Para ka nabili ng grass cutter. Ano yung uso niya? Usong kalabaw, oh. <laughs>
Ay, may nasa klase ng mga tatay ang nabitipid din naman sa klase ng baka.
Naalala ko yung pinanood ko dito.
Kita niyo naman ang klase yan.
Maganda kasi sa baka kapag walang pili sa damo.
Kasi kung sa inyo sa limang buwan naman.
Pero tinawaran, anim na po, limang libo nga hinihingi sa akin lagay. Ano, ano?
Ay, wala na kayong gagastusin daw.
O, mamalinisin na kita sa opisina, red dokumento. O, hindi naman katatay.
Wala, wala na kayong gagastusin.
Tinawaran nga rin si Tita, limang libo hinihingi sa akin lagay. O, na ako. Sa nalalasin ka sa akin kahit kanya-kanya nakulbay.
Gagar nilagay.
Oo.
Malinisin na kayo din eh. Wala kayong gagastusin.
Wala, sagot ko ng kung nito.
No, hindi kayo mapapano din sa baka na rin.
Sa opisina, ang dokumento. Pag hindi damage, balik mo sa akin.
Si garantisado tayo.
Uy, nako. Hindi ako makukuha. Sa'yo. Pero yung dokumento. Para madali mo lang, dala ko yung apat. Wala, pare ka.
So, lumipat dito si sir. Dito sa seventy-three five. Ayan na may binibigay na six.
Aray.
sixty-seven five naman itong malaking ito pata.
Babawasan ko na eh. seventy-three five.
Sabi, presyo na
Ako nung mismo na may-ari na rin, magkano sa magkano pagkala ngayon magbabayad ko din.
Bigyan kita tamang presyo.
Kayo man nagtatanong ito.
Ay, presyo ko na lima po para nakajackpot ang bumili.
Diyan ang napakaganda mga mabibili mo. Kita mo naman ang mga halagahan ako, rin mo.
Yung halaga na rin, seventy-five. Balik mo sa akin. Binibigyan ka lang ng tamang presyo. Ito eh, talagang kuwang bakang yan eh, kuwang.
Pagsabay pa.
Ganda ng pet ng bakang to. Eh, sir, eh, namimili ng dalawang baka. Mga quality ang baka galing ni Mary. Ang nagustuhan tulad nito, ang ganda, oh. So, ayun, si sir, ang kausap ay mismo yung may-ari. Ayan.
Nawala yung aking kasama nga.
So, ito, binibigay na lang ng fifty-five thousand kaninang tawaran. Ayan, fifty-five thousand Brahman. Ah, umalis muna yung buyer at titingin-tingin daw muna sa iba. Pero ito kaninang tinatrato ay binibigay ng fifty-five thousand. Ayan, Brahman. Malaki na to at saka ang ganda ng puwet.